Hey, good morning guys. Time check. Uh, eight oh nine. So ayan, naka-ano na ako guys. Naka-prepare na ako dito ng lulutuin mamaya kasi hapunan pa naman. So ayan. Meron akong tilapia. I-sweet and sour ko yan guys. Tapos ito pang sahog ko ng pansit. Ito pang halang-halang. Panghalang-halang yan guys. Tapos ito pang adobo. So yan lang. Tapos yun. Nagano ako dito ng yan. Nag-ano ako dito guys. Guys, guys. So, samahan nyo ako guys. Yan. Mag-aano tayo ng ano. Panghalang-halang to guys. Itong ano na to. Panghalang-halang siya. Mamarinate ko na yung manok. Kasi ano yun. I-ano ko yun. Adobo lang naman siya. Mahaba pa naman yung araw. Tapos i-ano ko na yung malagkit. Isalang ko na siya. Rice cooker ko lang siya lutuin para mabilis. Yan. Panghalang-halang yan guys. So ito na siya guys. Tapos na yan. Panghalo natin sa halang-halang natin. Yan. So ito naman yung panghalo ko sa ano guys, sweet and sour. I-ano ko na. Panghalang-halang. Tapos yung mga ano, sibuyas, yung bawang, onion leeks, ayan. Ang onion leeks guys, ilalagay ko din to siya sa halang-halang natin. So, yan. Bell pepper sa pansit at sa sweet and sour. So, yan siya guys. Ito ako sa carrots guys. Magawa ko sweet and sour. Halo ko siya sa... Yan siya. So, ito na siya guys. Tapos na. Lagay natin dito sa kabila. Ito sa plato. Wala nang mancha yung plato ko sa saging. Ayan. Pang sweet and sour to guys. Tapos, bell pepper at saka ano na lang kulang nito. Sibuyas na dahon. Maliliit lang. So, ayan siya. Tapos, lalagyan ko siya ng ito guys. Ayan. Ito. Sweet and sour.
Okay na siya guys. So, dadagdagan ko siya ng sibuyas na dahon. So, i-ano natin sa ibabaw ito. So, ito siya. Ibabaw ng, i-ano, decoration natin sa ibabaw ng, ano, kunin ko muna to. Sa ibabaw ng, ano natin, sweet and sour. Ayan. Yan lang. Nagkahoy pa pala ako. Mangahoy pa pala ako guys. So, ito na siya. Ayan. Okay. Next naman. Ito pang sweet and sour guys. Guys, dito tayo sa halang-halang. May luya. Tapos sili na haba. Hiwain natin. Mayroon din hindi. Sili na haba. Ilang piraso. So, lima hiwain natin. Lima yung ilalagay natin mamaya. Maanghang yan guys. Tapos, ito. Panghalang-halang to guys. May luya, may ano, sibuyas. Sibuyas. Ito may sibuyas. So, maghiwa na ako guys. Ganito lang siya.